Okay, magandang hapon po. Hallelujah, praise God. Lord, maraming salamat po sa hapong ito na iyong kaloob sa amin sa araw ng Lunes. Muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa lahat ng biyayang aming natanggap sa maghapon. Pinupuri at pinasasalamatan ka po namin. Lord, sa maghapon ito at sa magdamag na aming tatahakin, kami po iyong patnubayan at gabayan, Lord God. Maraming salamat po sa lahat ng biyaya na aming natanggap sa maghapon ito. Tulungan niyo po kami palagi at huwag pababayaan. Ingatan mo po kami, Panginoon, at sa magdamag din ang aming pagtulog mamaya, kami po iyong gabayan at uh, ilayo sa masasamang mga panaginip. Sa hapon po ito, Panginoon, nagpupuri at nagpapasalamat kami sa iyo. At uh, kami po, Panginoon, ay binigyan mo ng kalakasan at mga biyaya na aming mga pangangailangan. Maraming salamat po, Lord, at kayo na pong bahala sa amin lahat. Kaya sa hapon po ito, Panginoon, binabalik po namin sa lahat ng kapurihan, pagpapasalamat na marami sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. Thank you, Lord. Maraming salamat po. Yun, maliwalas na po. Sana huwag na umulan mamaya. Pero makulimlim. At uh, <laughs> magbigay po tayo ng ano, spirulina kay sa isa nating kaibigan dito. At uh, may order po siya. Spirulina po, uh, energy booster, so anti-cancer. Marami rin po siyang dala. Tsaka ano, talagang nagpapalakas din ng katawan. Okay, maraming salamat. We praise you and glorify you. Amen. Hallelujah. Praise God. Maraming maraming salamat sa lahat. Uh, makauwi na kami. Nabigay ko na po yung kailangan ng ating kaibigan. At uh, ito po ay lakad-lakad lang.